Evening. Ito pala ang resulta sa Grab kapag wala, walang schedule na planer. Sobrang malayo yung drop off niya. Ayan. Sa B G C, yung drop off. Evening. Ito pala ang resulta sa Grab kapag wala, walang schedule na planer. Sobrang malayo yung drop off niya. Ayan. Sa B G C, yung drop off. Order niya dito sa may Arellano Avenue. Tapos bali dalawa kasi to. Order niya sa ano is eh, Pokis. Pokis Bucket at saka Mister Jangdak. So yung drop off niya papunta sa Makati. Ayan. Ayan, nakita niyo. Yan yung drop off sa Grab kapag walang planer. Ayan o, B G C. Forbes Road. So papunta na ako ngayon sa drop off guys. So update ko lang kayo sa unang drop off tapos sa last drop off. Papunta tayo ng Makati at saka B G C. Ito, palabas na tayo ng Osmeña Highway. So tayo sa may Osmeña Highway. Uh, drop off sa unang drop off natin dito sa may Paseo de Roxas Condominium. Dito yan sa, sa dito. Dito yung drop off natin, unang drop off. Ito yung Paseo Condominium. So tatawagan ko na lang yung customer ko. Pasensya na sa video ko kasi madilim. Alas nuwebe na kasi ng gabi. Gabi na kasi ako bumiyahe. Hello, good evening. Hello. Hello po. So hindi ako marinig guys. Bababa na daw siya. Ito yung order niya. So baka ito na si ma'am. Ah, pangalan? Okay po. Ito po. Thank you. So yun guys, nabigay na natin kay ma'am yung order. So, pa-complete na natin yung order. So, na-complete na natin yung unang booking natin. So, pupunta naman ako ngayon sa second, sa pangalawang drop off. Ayan. Nakaba tayo ng Gil Puyat Avenue guys. Sa may corner na Ayala Avenue. Ayan guys, paakyat tayo sa flyover para makatawid tayo sa makatawid tayo sa B G C or sa Taguig. Ayan.
Nasa signboard tayo guys. Kita nyo yung five ko. Pag naligaw ka dito sa butas dito, maliligaw ka talaga sa buong mundo. Kaya kailangan uh, marunong, marunong ka tumingin sa mga lagay sa signboard. So, nasa iba po tayo ng kulay. Pagbaba nito guys, uh, B G C na to. B G C sa may Forbes Park. Kunting pagkakamali mo lang dito, lumampas ka lang ng isang kanto or sa pupuntahan, malayo ng ikutin mo. Tsaka pwede kang mahuli dito dahil hindi basta-basta dito pwedeng pumasok. Kaya dapat mag-iingat ka talaga dito kapag pumasok ka dito sa area na to. Nandito na tayo sa drop off guys. Ayan o, yung building na yan. Drop off guys. Sabi kasi ng customer is eh, iwan daw sa guard. So pupunta tayo sa guard kung pwede tayo mag-iwan ng pagkain doon. Ah, so, yung parking area natin ito is dito yata sa loob. Yan. Ito yung building na pagdi-deliver. Pasok tayo, magtanong tayo sa guard. Andito na tayo. Ang sabi kasi, iiwan sa lobby yung food. Ayun. Leave food with lobby. So pupunta tayo sa lobby para iwan natin yung pagkain ng customer. Buti may magandang parking dito. So pupunta tayo doon guys. So, papasok tayo sa lobby guys. Ah, sir, pwede daw iwan sa thirty-two. thirty-three Unit C. Uh, saan sir ilagay? Dito na lang. Okay. Thank you. So ayun guys, naiwan ko na yung pagkain sa lobby. So ayun lang mga idol, na complete na natin yung dalawang booking natin galing sa Taft Avenue papunta ng Makati at saka B G C. So yun lang.